Okay guys, meron kami ditong deep cleaning na Samsung Wobble, no. Matigas guys yung kanyang nuts, no. Talagang di kaya i-manual pukpok. Kaya ang gagawin namin dito guys, dahil di kaya i-manual pukpok, gamitan natin itong impact guys, oh. So ito ay electric impact guys, no. Ito yung mga ginagamit namin guys sa mga matitigas na bolts na ayaw talaga magpatanggal. So ini-impact namin yan guys. Ito, yan. Medyo mabigat yung impact na ito, no, kasi original DeWalt itong gamit natin guys, kaya medyo ano ito, mabigat siya. Pero ang ganda niya guys gamitin, no. So isang pitik lang, tanggal ka agad guys, no. So mag-invest kayo nito guys, no, kung kayo ay nagdi-deep cleaning ng washing, maganda po mag-invest nito, no, kasi talagang baklas talaga yung drum, no, kapag gagamitan niyo siya ng impact. Ayan. So, ayan, no. So, ganun lang guys, no. Impackin nyo pag medyo matigas. Bye-bye!